Yo, what's up mga KaTagay? Welcome back to my channel, Pinoy Bartender! Panibagong umaga na naman mga KaTagay. Kailangan na natin bumangon mga KaTagay para sa ekonomiya. Pula pa ang bedsheet ko kasi kakatapos lang ng Valentine's Day. Stretch lang ng konti, baka pulikatin. Mukhang naalimpungatan lang si KaTagay. Maghihilamos lang ako mga KaTagay para pogi pa rin. Pinoy tayo eh.
Yes!
Ayan, pogi na naman mga KaTagay. Nakuha sa hilamos. Iinitin ko yung paboritong ulam ko. Adobo syempre.
Wow.
Nagluto na ako ng sobra kagabi. Para at least may makain ngayon. Pangat na yan. Pangatlong init. Kayong mga katulad ko na O F W dyan, nakaka-relate ba kayo?
Yes!
Pati kanin, pangat na rin. Di ka lang kasi nakakasave ng pera. Nakakasave ka pa ng time kapag pangat ang ulam. Lalo na kung galing ka sa trabaho at pagod ka na, tinatamad ka na rin magluto. Minsan nga, pagdating sa bahay galing sa trabaho, ay gusto mo na rin mahiga at magpahinga. Kape tayo mga KaTagay. Hindi kumpleto ang umaga ni KaTagay kung wala ang kopi lang dir. Namiss ko tuloy ang asawa ko. Kasi nung nasa Pinas ako, pagising ko pa lang ay nasa higaan ko na ang kape. Wala akong kasabay kumain ngayon kasi tulog pa si Jex at panghapon pa kasi ang trabaho niya. Mangantana, mga KaTagay. Kanyaman mo po mong sumubo. Magyabagya po, tama baknal ko. Pakagogome, potalay laso. Kayari kape. Mmm, nyaman.
At syempre, pagkatapos natin kumain, ay kailangan nating hugasan yung mga pinagkainan. Wala naman kasing ibang gagawa nito eh. Namiss ko na naman ang asawa ko. Kasi ako ang pinaghuhugas niya ng mga pinagkainan. Pagkatapos kumain, syempre maliligo na. Baka malit sa trabaho eh. Wisik-wisik mode lang yan kasi malamig. Magsasapatos na ako mga katagay. Yang sapatos pa lang yan ang nabili ko sa ukay. Yung fifteen euro, natawad kong ten euro.
Wow.
Mapapanood nyo yun sa isang vlog ko. Paubos na yung pabango na binili ng asawa ko. Baka naman bench. Isang jacket na lang ang suot ko mga katagay kasi hindi na gaanong malamig dito ngayon. At baka sa susunod na buwan ay mag-summer na rin dito. At last, makakapag-short at sando na rin ako. Oh, O paano mga katagay, papasok na ako sa trabaho ha. Ako si Reggie De La Peña, isang O F W at kasalukuyang nakikipagsapalaran dito sa Europa. Subaybayan nyo ang buhay Europa ko mga katagay. Dito lang sa Pinoy Bartender! At gusto ko lang i-shoutout ang mga katagay natin na sina Tyron Palyasigi, Jed Samantela, Jason Lee, Sally Sanchez, Morgan and Suzette Daktautaw. Shoutout din sa'yo, Reggie Romero, Winchester Kapati, Jerry Mangulabnan, Kevin Sambile, Dexter Malyari, Hilda and Chrysler Olorbida from Cebu. Shoutout po sa inyo lahat mga katagay. Maraming salamat po.
The speakers are about to. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow. The speakers are about to blow.
The speakers are about to blow, blow, get, get low. The speakers are about to blow. Get, get low. The speakers are about to blow, blow, get, get low. The speakers are about to blow. Get, get low. The speakers are about to blow, blow.